What's up mga katornikels? Welcome back to my YouTube channel mga katornikels. Meron naman tayong bisita dito mga katornikels. Yan, binaklas ko na mga katornikels. Isang malupit na N MAX version two. Yan, pinapaano ni boss manager kasi nagda-dragging. Isa lang siyang gumagawa, ay nag-ano, isa lang siyang driver na pang city drive mga katornikels.
Hindi totoo yan.
Ganito yung gawin nyo, lalo na tag-ulan. Yan, mga tag-ulan na ano. Yan, ito mga katornikels, pang ano lang to ha, pang city drive lang to.
Ulit-ulitin ko pa ba?
Hindi po ito pang racing. Pang city drive lang po itong gagawin natin mga katornikels. Kasi lalagay natin yung center stand ng
Tanga talaga.
Honda Click. Yan mga katornikels, papalitan natin yung center stand booster. <laughs> Center spring. Ay daan na, may bulol-bulol na ako ya.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Center spring ng N MAX. Yan, pang city drive lang to mga katornikels. Yan yung mga pyesa natin, barena. Pinabili ko muna si Cabrando ng ano, ng ng bala ng barena mga katornikels. Kaya bubuksan muna natin yung torque drive niya. Ayan, ang lupit ng ano niya, sariwang sariwa, wasaring wasari. Babarenahin natin to. Babarenahin natin to mga katornikels, oh. Ayan, oh. Di kasi nahuhulog yung ano nito mga katornikels. Eto, oh, sariwa, wasari, oh. Made in Indonesia. Papalitan natin yung ano niyan mga katornikels. Yung mga center spring niya. Yan, ayan, oh. Made in Indonesia. O sige mga katornikels, butasan na natin. Baka butasan pa ng iba. Let's do this! Kakarnat na. Okay mga katornikels, nabaklas na natin. Yan. Ito siya. Wasaring wasari mga katornikels. Yan, center spring niya. Ulitin ko mga katornikels, pang city drive lang to. Para less dragging. Yan. Ayun po yung ano, yung center spring, mataas ng konti yung pang-click. Okay mga katornikels, babaklasin muna natin to para malinisan din. Tapos nililinis na ni Cabrando yung ano niya. Tanidana, o sura na oh, ha. Ayun oh mga katornikels, oh, nililinis niya. Ay, tanidana. <laughs> Ay, ay, dana na. <laughs> Ano pa ni Kai? Rostum. <laughs> O sige mga katornikels, babaklasin na natin. Okay mga katornikels, nalinisan na natin. Yan. Bilis, no? Yan, nalinisan na natin. Nalinisan na ni Kabrando. Tapos bubuksan na natin tong ano, yung malupit na ano, lalagay na natin mga katornikels. Maya-maya muna natin siya butasan. Yan mga katornikels. Pang Honda Click to mga katornikels. Yung, ayan, nilalagay natin dito. Pasok na pasok sa bangayan mga katornikels. Yan. Yan, tignan nyo yung ano mga katornikels. So, yan, oh. Yan. Subok ko na kasi yan mga katornikels ng pang city drive na ano, maganda siya. Wala siyang draging. Tapos nakabarena yung ano, babarenahin natin tong bell housing. Sige mga katornikels, babarenahin muna natin. Tara na! Tara na! <laughs> Yan mga katornikels, naibalik na natin yung malupit na center spring ng pang Honda Click. Yan, oh. Ito siya. Tinanggal natin yung stock. Ngayon mga katornikels, babera, magbabarena na tayo ng bell housing. Yan, babarenahin na natin yan, mga modification natin para ano, less draging. O sige mga katornikels, barenahin na natin. Baka barenahin pa ng iba. Let's do this! Okay mga katornikels, na-set na natin yung malupit na barena. Bibigyan muna natin siya ng pattern mga katornikels para makita nyo kung paano yung gagawin ko. O sige mga katornikels, pagbibigyan na natin siya ng pattern. Tara na! Na naman! Let's do this! Let's go!
Baliw ka yata eh.
Yan mga katornikels, nabigyan na natin siya ng pattern. Yan. Para ano, para mabutasan na yung pattern niya. Bubutasan na natin mga katornikels, nailagay na natin, no? Yan. Yan, para matanggal yung dumi sa loob, kaya may butas siya sa gilid. Sige mga katornikels, bubutasan na natin.
Okay mga katornikels, yan, nabutasan na natin. Ayan na siya. Ayan na siya mga katornikels. Yan yung pag-D I Y ng ano mga katornikels. Ayun oh. Ayun. Ayun mga katornikels, oh, nakikita nyo. Lumalabas yung dumi doon mga katornikels. Yan, oh. O sige mga katornikels, lalagay na natin. Kasi aalis na daw si boss manager. Sige, tara na!
A few moments later.
Okay na mga katornikels, nailagay na natin. Papaandarin na lang natin mga katornikels para magpit yung ano. Tapos lalagay na natin yung cover. At ayan na mga katornikels. Ayan. Ayan na siya. Nakalagay na mga katornikels. Sige, lalagay na lang natin yung mga ano mga katornikels. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. <laughs> Bye-bye!